Panaghoy ng mga Di-Mabigkas na Salita. Sa di na mabilang na dami ng napanood na telenovela, isama pa ang Kdramang pinagpuyatan pa, linya na mababasa at maririnig sa tuwina ay di mabigkas ng dilang tila baluktot na. Inaral naman ang Abakada, minsa'y may paingles-ingles pa, Diksyunaryo ay tila saulado ko na, ngunit wala sa bokabularyo ang salitang gusto kita. Itong dila'y hirap man sa pagbigkas, pakiramdam may malayo na't pagsinta'y di na mababakas. Ngiti sa panaginip, pumupukaw sa pagod na isip, di man masabi ng tinig na malaya, datapwat sa tula ay ipahahayag na. Namimiss na kita. Hirap mang mabatid ang aking pagsinta, dadaanin na lang sa tula ang aking nadarama. Dalangin sa Maylikha, ika'y ingatan sa tuwi-tuwina. Di man masabi sa salita, hirap mang iusal ng dila, tila ba'y nakabusal ang bibig. Ngunit P S, minamahal kita.